What if lang naman, dako jud kaayog bunal ang inyong mabana? Kayahon ba ninyo siya? Tawagan na lang ko sa pangalang Arlene. 25 years old, ug taga Cebu City. DJ Sam, nag kaayo ko sa kung kahimtang karon. Tungod kay napasubo naman gud ko ani akong bana. Kaya wa man ko makaibaw nga grabe man dai kini siya ka gifted sa hinagiban as in DJ Sam kaingon kag bildi pa niya ang salmunan nga taksanan sa among bugas kani adto <laughs> grabe kadako 3 years mi nga magkauyab ni Berto DJ Sam og tungod kay taga man ko og medyo late pa sa panahon Wajud ko kapalabot niya hangtod nga wa pa mi makasal. Mahadlok man gud ko anang ana-ana nga wala pa makasal di Jay Sam. Kay lagi basin iya harak kong biyaan. Pero na shocked ko. Gabi i human nga gikasal ming duha ni Berto. Sa dihang sa iyang pistola, daw upo nga gulayon na di Jay Sam. Human ato, one week jud nga gitakigan ko Kay kabalo na mo pag first time, sakit siyad kaayo. Human sa isa kabulan, abi kog maanad ra ko. Pero maglisod gihapon ko DJ Sam og kalinturahon judayon ko pagkaugma. One time, gikuha kog bridesmaids ako ang igagaw. Kasal na niya pagkasunod nga adlaw og atul sab gami hangyo si Berto nako. Gibalibaran yun nako sa DJ Sam kay lagi Maglain na po din akong lawas, human ko niya matirahan. Unya, event na sa sunod adlaw. Apanggilain din niya pagsabot, DJ Sam. Ingon pa siya, dili na daw ko ganahan niya. O basin daw ni Hupas na ang akong gugma niya. Iyajud kong ipugos, DJ Sam. O gani, gilangkat pa niya ang garter sa akong underwear o sa akong kahadlok. Nidagan ko o gwaan ako makahuna-huna o agi sa pultahan. Miambak na ko sa pinakaduol nga bintana. Dayon dagan patabang sa kong mga ginikanan. Apal ang problema. Kay dihang gisulti na ako sa akong pamilya ang rason, ila naman hinuon kong gikatawan. Wala nila giseryoso, DJ sa mga akong problema. Maong naglagot yun ko. Naglagot ko kay dihang gisuyo ko di Berto, ilaharapod kong gihatag. Kay wa daw pulos ang akong rason daghan daw babae nga nangandoy sa akong problema kay Berto. Mm? Og ingon pa, di na ko magreklamo og di ko mabalaka. Tungod maigo ra daw na madugay. Yun. <laughs> Nibalik jud ko kay Berto DJ Sam, pero mihangyo jud ko nga dili lang sa niya tirahon kay sakit pagkaayo ang akong batang. Sakit po akong bitiis nga na-injured pa dihang ni ambak ko sa bintana. Og maayo na lang kay bisabot siya Hulato na lang daw niya kung kanus ako maayo. Pero ang tinuod, dili na ko gustong maayo pa DJ Sam. Kay sigurado kong tirahon na pud ko niya taman-taman. Kalinturahon na pud ko, sure na. DJ Sam, unsaon mani oy? Unta matabangan ko sa imo mga followers. Ang tinuod ana, ga pretend na lang ko nga kiang aron nga dili lang jud ko niya matirahan karon. Kung kamo na asa kong sitwasyon, bulagan na lang ba na si Berto? O tinuod ang ilang giingon nga maigo ra ni Kadugayan? Tambagi daw ko ninyo o akong basahon tanan sa comment section. Imong follower, Arlene.